Mga bagay na pang-akit ng babae upang ang isang lalaki ay lubos na maakit at mahumaling sa iyo. So mga kamamay, ito yung mga katangian na dapat mong sundin. Kung hindi mo alam, bibigyan kita ng ilang mga guide para sundin mo. So mga kamamay, kung interesado ka sa ganitong klase ng video, huwag na natin masyadong patagalin at simulan na natin ang mga tips at mga sign na meron ng isang babae upang mahumaling at maakit ang isang lalaki. So number 1, ang pakikipagtitigan. Oo mga kamamay, kapag ang isang babae ay merong kumpiyansa na tumitig sa isang lalaki, siguro 3 to 5 seconds lang, mag-iisip ngayon ng isang lalaki kung bakit ka tumititig sa kanya ng ganong katagal. Kasi mga kamamay, iba kasi yung pagtingin lang eh. Pag tumingin kang ganon, baling na kaagad. Pero yung titig, nabibilangan mo ng 3 to 5 seconds, iba na yun mga kamamay. Ibig sabihin, may laman na po yung titig na ganon. Kung ikaw ay interesado sa isang lalaki, kung ikaw ay may gustong lalaki, bigyan mo siya ng 3 to 5 seconds na pagtitig, sigurado ako, hindi mapipigilan ng isang lalaki na maakit. Kung sa tingin mo, crush ka din ng lalaki, gawin mo to. Sigurado ako, maaakit sa'yo ang isang lalaki at sigurado rin ako na mahuhumaling siya sa'yo. Bakit? Eh kasi, tumitig sa kanya ng ganun ang crush niya. 'Di ba? Pero kung ang isang lalaki ay tinitigan mo ng 3 to 5 seconds at bumaling ng tingin, ibig sabihin, possible may nararamdaman yon. Okay? Pero kung siya nakipagtitigan, sigurado ako, baka mamaya nag-iisip na yun ng kung ano. Pero sa isang banda mga kamamay, kapag ka ginawa mo to, mag-iisip ang isang lalaki at maaakit siya sa'yo. Magkakaroon siya ng oras para isipin ka. So isa yung tips mga kamamay upang mahumaling sa'yo ang isang lalaki. So number 2, yung dibdib at puwet mo. Kapag kataglay mo to kamamay, sigurado ako, lalaki na talaga mismo ang mahuhumaling sa iyo. Kahit wala kang ginagawa, kahit wala kang sinasabi mga kamamay, maaakit mo siya, makukuha mo siya. Yung titig niya hindi maaalis sa iyo. Kaya mga kamamay, kung gusto mong mahumaling sa iyo ang isang lalaki, kailangan i-improve mo tong mga bagay na to. Yung iyong harapan at saka yung inyong hulihan. Kamamay, eh paano yan? Eh wala naman akong dibdib, wala din naman akong tong puwet. Anong gagawin ko? Eh di, hindi ko maaakit. Hindi maaakit sa akin yung crush ko. Hindi maaakit sa akin yung ibang mga kalalakihan. Kamamay, alam nyo, lahat ng bagay dito sa mundo napapag-aralan, nakukuha ng dahan-dahan. May mga formula sa mga ganyan mga kamamay. Kung wala kang dibdib, wala kang puwet, pwede nating i-improve yan. Punta ka ng gym, mag-workout, diba? Kung ako nga dati mga kamamay, napakapayat ko. Dati nung high school ako, Ako ay kasali pa po sa feeding program. Okay, pinapakain kami dahil nga sobrang payat. Hindi tama yung timbang ko sa aking edad. So, nag-start akong mag-workout, mag-gym hanggang sa nagka-build ako ng katawan na ganito, hanggang sa na-improve ko yung sarili ko, hanggang sa na-achieve ko yung gusto kong katawan. Kaya mga kamamay, wala dapat kayong magiging dahilan. Kung gusto nyo, may paraan. At kung ayaw nyo, alam nyo na ang kasagutan. Okay? So mga kamamay, improve nyo lang yung dibdib at saka yung puwet nyo. Sigurado ako maraming kalalakihan ang mahuhumaling at maaakit sa inyo. So next, yung babaeng mabango. Yes, mga kamamay. Kahit ako, nahuhumaling ako sa mga babaeng ganito. Yung babaeng mabango, yung tipong tumatatak sa ilong. Yung amoy, yung tipong kahit hindi mo siya makita, kilala mo na kaagad kung sino siya. So mga kamamay, bago ko explain to sa inyo, gusto kong ipakilala sa inyo ang isang pamango, na ginagamit ko upang maaaring maging trademark o tumatak sa ilong ng isang lalaki. Gamitin nyo rin po ito. Ano? Yung Baby Flow Baby Cologne, yung kulay blue. Ilalagay ko na lang po sa video ito. Kayo na lang po yung bahalang mag-try nito. Okay? So, yun lang mga kamamay. Ano? So, kailangan mabango kayo sa ilong ng isang lalaki. Talagang nakakaakit yan, nakakahumaling yan. Okay, kasi nga mabango kayo. Pero kung kayo ay amoy tinapay, alam niyo na kung anong tinapay, ay lalayuan kayo ng isang lalaki kapag kaganyan. Hindi maaakit. Sasabihin ng ibang lalaki, maganda na sana eh. Sexy na sana eh. Kaso, amoy putok. Naka-turn off ako, turn off ako, kaya sa inyo na lang mga brad. Di ba? Kapag kaganyan mga kamamay, nakakabawas ng self-confidence yung ganyan. Iwasan nyo na maamoy ng isang lalaki yung mga itinatago ninyong amoy. Sa madaling sabi, gumamit kayo ng mga pabango na talaga nakakahumaling at nakakaakit pagdating sa kanila. So next, yung pagiging mysterious mo. Oo mga kamamay, nakakaakit talaga to. Kapag ka ikaw yung babae na hindi masyadong nag-share, ikaw yung babae na parang ang daming gustong malaman, hindi mo kasi sinasabi o kaya naman binibitin mo ang isang lalaki sa mga details ng buhay mo, eh talagang ang isang lalaki ay mahuhumaling at maaakit sa'yo. Nagugustuhin niya na malaman pa yung mga bagay tungkol sa buhay mo. Kaya maging mysterious pagdating sa isang lalaki. Hindi yung lahat na lang ng nangyari sa buhay mo ay iminarites mo. Tandaan mga kamamay, kapag ka alam na ng isang lalaki ang lahat-lahat sa buhay mo, hindi ka na magiging interesado sa kanya. Kaya hindi na siya maaakit at mahuhumaling sa iyo. So next, yung pagiging malandi paminsan-minsan. Yung paminsan-minsan lang ha, mga kamamay, effective na effective to na pang-akit sa isang lalaki. Tandaan niyo mga kamamay, kapag ka medyo hinaharot-harot nyo ang isang lalaki, talagang lumalaban ng mga yan, pumapatol ng mga yan. Sasabihin nito, aba, babae ito, palaban ha, parang nang-aakit talaga. So hindi lang isa, hindi lang dalawa, maraming mga kalalakihan ang maaakit sa iyo kung sila ay nilalandi ninyo.
Paminsan-minsan. Okay? So next, yung pagkakaroon mo ng kumpiyansa sa sarili mo. Oo mga kamamay, bilang isang babae, nakakalimutan na to ng iba. Yung kumpiyansa nyo sa inyong sarili, masyado kayong mahiyain. Pero pag sumobra, nagiging kakapalan ng mukha naman. Yung tama lang, yung tipong kaya nyong humarap, kaya nyong ipakilala ang sarili ninyo, kaya nyong tumayo ng maayos, kaya nyong makipag-usap sa kung sino-sino. Ganyan yung tinatawag na self-confidence mga kamamay. Mahalaga yan sa isang babae. Kapag kaganyan ng isang babae, lalo kayong gumaganda sa kung anong version meron kayo. Kakaiba yan eh. Kahit hindi ka ganun kagandahan, tapos mataas ang self-confidence mo, maraming mga kalalakihan ang maaakit sa iyo. Magaling kang manalita, magaling kang umimik, magaling kang makipag-usap. Sa madaling sabi, may kumpiyansa ka sa sarili mo, maraming kalalakihan ang maaakit sa iyo at mahuhumaling, maniwala ka sa akin. So next, mag-makeup ka lang ng katamtaman. Oo mga kamamay, nakakaakit po ito sa isang lalaki, yung tipong mag-aayos ka lang ng tama lang, hindi yung sobra. Kasi kapag ka sumobra din kasi naman ang inyong pagmi-makeup, sabihin ng iba, ilalahat ko na yung makeup sa aking mukha ngayon para ako'y sobrang gumanda. Hindi po ganon. Sobrang OA din naman po ng ganon mga kamamay. Ang gusto lang ng isang lalaki ay makita na presentable ang itsura mo. Na makita ng isang lalaki na maayos ang iyong mukha. Nag-aayos ka, hindi ka nagpapabaya. Pero yung sobra, masyado namang OA yan mga kamamay. Ayaw din namin nung ganong sobrang OA. Point ko lang dito mga kamamay, kailangan inaayos nyo yung sarili, hindi kayo nagpapabaya, nagsa-self-improve kayo. Talagang maraming kalalakihan ang maaakit sa inyo nang hindi nyo nalalaman. Okay? Kaya yung mga lalaki tumitingin pagka dumaan ka. Kaya yung ibang mga lalaki tumititig kapag ka dumadaan ka. Kasi nga, nangangarap din sila na tumitig kayo sa kanila para makuha nila ang attention mo. So, ganyan kayo mga kamamay. Ganun kalakas ang inyong appeal kapag ka kayo ay nag-makeup ng katamtaman lamang. Nakikita ang inyong natural beauty sa ganong klase ng pag-aayos. And last, ipakita mo ang matamis mong ngiti. Okay mga kamamay, maganda ka, sexy ka, nag-aayos ka, nag-self-improve ka, pero malungkot ka naman, suplado ka naman, o suplada ka naman. Baliwala rin po mga kamamay. Kung gusto mo na maakit ang ibang mga kalalakihan, mahulog sa inyong ganda, dapat marunong kayong ngumiti, marunong kayong bumati para masabi nung iba na perfect. Talagang nasa kanya na lahat. Mabait, maganda, nag-aayos, sexy, ngumingiti. Diba? So marami ang mag-a-admire sa iyong mga kalalakihan kapag kaganyan. Sigurado ako maaakit, mahuhumaling sa inyo ang isang lalaki kapag kaganyan kayo. Ngumingiti kayo, hindi kayo masyadong suplada, Nakikipagbiruan kayo, handa kayong sumakay sa mga biro ng iba. So yun lang mga kamamay ang ilang mga bagay at mga sign na dapat mong taglayin upang maraming kalalakihan ang mahumaling at maakit sa iyo. So see you for our next vlog mga kamamay. Salamat sa pagtapos ng video ito. Mahal ko po kayo. Paalam.